Tagal pa hanggang Pebrero ang umiiral ngayon na Strong El Niño. Ito ang sinabi ni PAGASA Administrator Doctor Nathaniel Servando ukol sa status ng El Niño phenomenon ngayon. Pero sabi ni Servando sa D Z R H, baka maranasan pa ang peak ng El Niño sa Abril o ang buwan na talagang mainit ang panahon sa bansa.
Bagamat ang uh, El Niño uh, phenomenon ay inasahan natin na uh, nandyan pa rin hanggang uh, sa buwan ng uh, uh, Abril at uh, Mayo. Bagamat uh, may nakikita tayong uh, base sa uh, mga forecast models na ito uh, uh, the later part of uh, uh, April, May, June uh, season, uh, nakikita natin na uh, may transition na towards uh, uh, El Niño uh, neutral, meaning uh, magbabago ang kanyang uh, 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 intensity.
Ayon pa kay Servando, may mga probinsya na sa bansa ang nakararanas ng dry spell na tumutukoy sa mahinang pag-ulan sa loob ng tatlong magkakasunod na buwan. Kabilang narito ang mga lugar ng Metro Manila, Abra, Ifugao, Mountain Province, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, Rizal, Occidental Mindoro, Negros Occidental at Basilan. Habang ang mga makararanas naman ng drought o below normal na rainfall sa loob ng limang magkakasunod na buwan ay ang Benguet, Kalinga, Apayao, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Cagayan, Bataan, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Cavite at Palawan. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
M B C Network News.